<laughs> No, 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 no.
Jessa, tagal-tagal ko na niligaw sa'yo. Kailan mo ba ako sasagutin? Halos 2 years na ako naghihintay sa'yo at nagpaparamdam sa'yo.
Anthony, hindi pa kita masagot-sagot kasi may hinahanap ako sa isang lalaki yung may trabaho, may hanap buhay. Eh paano yung nung nagking tayong dalawa, ano papakain mo sa akin? Di ba wala? Maghanap ka muna ng magandang trabaho.
Sige, ayun pala yung gusto mo. E di, maghahanap ako ng trabaho para sa'yo. At maghihintay ako na masagot mo ko. At maghahanap ako ng maraming trabaho para mabuhay kita na maayos.
O sige, diyan ka muna. Marami pa akong gagawin eh. Tingnan mo na kita.
Look at this dude. <laughs> Wait till you
May gwapo ah.
Oh, gandang tanawin dito ah. Oh, gandang babae. Malapitan mo. Oh, shit. Hi, miss. Anong pangalan mo?
Ah, pangalan mo pala, Jessa. Ikaw, anong pangalan mo?
Ako? Ang pangalan ko, Gerald Anderson. At pumasyal lang ako dito sa probinsya kasi dinalaw ko lang yung pinsan ko. Pwede ka ba yayain, Jessa, kumain sa labas?
Pwede naman. Saan nga ba?
Doon sa pinsan ko, kakain tayo doon. At papakilala ko rin yung pinsan ko sa'yo.
At ayun na nga, pumunta na sila sa bahay ng pinsan ni Gerald.
Ay, Jessa, dito pala yung bahay ng pinsan ko. Tara, pasok ka.
Ano?
At bigla na lang niyakap ni Gerald si Jessa at nakita naman ito ni Anthony na ikinadurog ng puso ni Anthony.
Ha? Boy! Ba't hindi? Anong ginagawa niyo?
Ayaw ko, Jessa. Ako lang mamahalin mo. Ako lang mo yan, Jessa.